Ito, wala na yung mga bakal. Ito. Ayan. Mga portal beams na to. Eh, meron ng bagong mga ano, mga girder. Uh, andito tayo sa ay Plaza Azul. Ayan, wala pa rin activity. Ayan, ganyan pa rin. Wala pa nagsisimulang ano dito, pre-development. Dito naman tayo. May Tomas Claudio Street, Beata Street, sa Pandacan. Tingnan natin yung mga bago dito, mga development. Ito pala, may traffic advisory. Pansamantalang sarado. Simula sa Beata Street, Pandacan, Manila hanggang sa Valenzuela Street, Santa Mesa. November sixteen hanggang November seventeen nakalagay. ten ng gabi hanggang five ng hapon. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan, yung mga ano dito, mga barong-barong sa Gedli. Ayan, mga ano na, oh, mga bakod na. Ayan. Ayan, sa P N R, N S C R. Ayan. Ayan, yung basketball court. Double decker ang skyway dito. Ayan. Tingnan pa natin. Ayan. Yun. Ito may bakod. Mahaba na nitong nalagyan ng ano, ng mga bakod. Kung hindi yan nilagyan ng mga barbed wires, marami nang ha, nagbahay dyan sa may poste. Ayan.
Sira-sira rin tong flyover, tong tulay. Ayan. Napabayaan na rin to. Hindi na na-rehabilitate to. Bungi-bungi na yung mga handrails. Ayan. Ayan, property ng San Miguel. Pabrika ng San Miguel. Ayan. Ang dami na na walang handrails. Ito ang bihira natin makita. So, may ano dati dito, may railroad crossing na ang pangalan, Imbiernes.
Nasa ilalim nitong tulay yung riles.
Hanggang dun pa yan. Ayan. Ito. Nawala na yung mga bakal. Ang tagal na nito, no? Ang dami na naibentang mga ano, mga bakal. Ayun lalo, ang dami sa kabila. Ang pangalan nitong Nagtahan. Nagtahan Link Bridge number one. May mga bahay sa Gedli, sa gilid. Matakot dumaan dito sa gabi. Ito, sana mapaganda ng Manila City to, no? Mga kabayan. Ayun. Andito yung riles. Andyan. Ito, ganito pa rin. Tagal-tagal lang ganito mga kabayan, no? Hindi na naayos to. Ah, nagpuputek. Dito yung daming ano dati, mga barong-barong. Nawala na. Ay, may bakod na.
Ayun, may mga ano pa rin pala. Meron pa rin mga barong-barong. Hindi lang ako makalapit. Ayan, meron ng ano to. Andito yung riles eh. Ayan, may, may bakod na. Ayun. Ito, kabila.
Wala na mga riles.
Tapos may mga bahay. Ayan. Hmm. Meron pang ano, may kalsada. Ayun, dahil mga bata. Ito. Hmm. Parang may ano pa dun ah, basketball court. Hmm. Hmm. Parang wala na yan ah, yung mga riles. Ayun, meron. Full court. Ayan. Natanggal na yung ano dito, yung riles. Wala na oh. Ayan. Eh, pinapatag yung lupa doon. Tingnan natin doon. Ayan. Binakura na to. Hmm. Saan? Ayan. Bakod.
Ito yung sinasabi ko, ang daming mga bata. Walang ano, walang family planning. Uy, may ginagawang ano doon, no? Ayan. Kalsada. Sa ilalim ng, ng Skyway. Ayan, papunta na yan ng Ilog Pasig. Ito na yung dating istasyon ng Pandacan. Ayan. Ito na yung mga ano, sleepers. Ito yung mga original to. Mga kahoy. Daming naipon dito. Hmm. Wala na, no? Magiging elevated na kasi ang ano eh. Yung bagong riles. Ayan. Ayan. Ito yung pinaka ano, dugtungan. Ayan. Hmm. Gandun. Yun eh. Ang dati pa yung mga yan, ah, mga cage bars. Wala pa rin siyang mga semento. Pero may gumagawa na. Ayan. Skyway. Dumaan ng Ilog Pasig. Yung mga uh, magiging mga poste. Ayan, may lumalabas na ano. Ayan. Ano to, no? Crane. Ayan, may bakod na rin. Sa ano na to, Biata. Ayan. Pandacan, El Ginto. Complicated ang ano dito, no? Traffic. Mga ilalim na mga tulay natin, mga flyovers. May mga ano eh, mga sasakyan, may mga bahay.
Ayun, may mga ano na rin, no, nawawalang mga handrails. Ito, papalabas na to ng ano, ng Valenzuela Street. Dito pa rin. Ayun, yun. Yung mga bakod na doon. Wala pa ako nakikitang ginigiba dito. Ganito pa rin. Tingnan natin kung may mga poste na. Mga ano lang, mga motor lang nakakadaan uli dito. Binuksan na to dati eh. Sarado uli. Tuling sa ano, sa Valenzuela Street lang pa bukas. Itong Padre Zamora Bridge, buo pa yung mga railings, hindi pa nabubungi. Hindi na nanakaw. Ayan. Ito lang, papuntang Valenzuela Street ang nakabukas uli. Kaya matraffic. Ayan, ganito pa rin halos. Bayan. Nakapaling na dito. Ano nakalagay? Yung mga markers. Okay. Square ang mga ano dito. Mga poste. Ito. Ayan. Kulang pa ng ano dito, ng mga dalawang poste pa. Wala pa. Ayan. Ang tagal na nito. Double decker.
Ayan. Dito merong off-ramp. Ayan. Ayan. Wala pang mga girders. Katapat ng Buddhist. Ayan. Ito. Ayan. Mga portal beams na to. Eh, meron ng bagong mga ano, mga girder. Bagong lagay lang yung mga yun ah. Ayan. Naglalagay rin pala ng mga ilaw. Ayan. May mga ano na eh. May mga muhon na. Kaso sobrang magkakalapit. Ayan, Valenzuela Street na yan. Eh. Thank you for watching mga kabayan.